Hello mga idol. Good afternoon mga idol. Ayun, thank you at nakaahon na rin tayo at text ko lang sa iyo ang aking huli mga idol. Salamat sa Panginoon at may kunting nahuli pa rin tayo. Ito aking huli mga idol. Yan. Limang pirasong lapu-lapu at saka may shells din tayo para pang ulam at siyempre hindi mawala yung ating tugutungan kasi nagpadala yung aking anak na pangalawa kasi paborito niya at saka may balatan tayo mga idol oh. Ayan, balat. Dito pala yung area na binusuhan ko mga idol oh. Sinisitan. Medyo mainit na. Yan. At uwi na tayo mga idol. Tanghali na rin. Salamat sa suporta niyo sa panonood ng aking mga video mga idol at sana'y magustuhan nyo. At hindi muna tayo makamukbang dahil wala pa tayong pambiling bigas. Kaya magsisid muna tayo at maglaot. Yan lang aking huli mga idol. Uwi na tayo, uwi na. Para ibenta natin to ang ating nahuli. Thank you at maraming salamat. Shout out sa mga naglalaot dyan sa taga-isla. Si Idol Buay Malasugi. Ayun, shout out sa kanya. At si Kasisid G B Vlog. Ayun, shout out sa kanya din. Tara, magpa-andar muna tayo ng ating agent mga idol. Pauwi na yung mga kasama ko mga idol, kaya tara na. Uwi na kasi masyadong ano na yung dagat. Ah, lubog.
Ayan. Uwi na tayo. Out sa lahat dyan. Ayan yung isla namin, oh. Dito na tayo mga idol. Ayan. Ayan. Salamat mga idol. Thank you.